Isipin mo ito. May mga salita, simpleng mga parirala, na may kapangyarihang direktang kumonekta sa puso ng isang babae. Hindi dahil sa paglalandi o buladas, kundi dahil totoo, tapat, at may lalim. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo rin kailangang maging sobrang gwapo, mayaman o smooth na parang artista. Ang kailangan mo lang ay pag-unawa kung paano magpahayag mula sa puso, sa paraang ramdam at totoo. May mga salitang kapag sinabi mo sa tamang oras, sa tamang tono at may tamang intensyon, kaya nitong buksan ang damdamin ng isang babae. Hindi para kontrolin siya, kundi para kumonekta, para makabuo ng tiwala, at para maramdaman niyang may lalim ka, hindi tulad ng karamihan. Hindi ito tungkol sa pick-up lines. Hindi ito yung tipikal na pa-cute na linya na cringe pakinggan. Ito ay mga salitang may bigat, mga katagang kayang magbigay seguridad, pagkakaintindihan at koneksyon na hindi niya madaling makakalimutan. Ngayong araw, ibabahagi ko sa iyo ang mga 10 na simpleng parirala na kung gagamitin mo ng tama, hindi lang makakahuli ng atensyon, kundi makakabuo ng tunay na koneksyon. Pero tandaan mo, hindi lang kung ano ang sinasabi ang mahalaga. Mas importante kung paano mo ito sinasabi. Dahil ang isang matatag na lalaki, hindi lang marunong magsalita, marunong din makinig, umintindi at maging totoo. Kaya tapusin mo ang video na ito dahil ang huling phrase na ibabahagi ko, konti lang ang may lakas ng loob na gamitin ito, pero kapag nagawa mo, magugulat ka kung gaano ito ka-epektibo. Bago tayo magsimula, kaibigan, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang aral na matututunan. Handa ka na ba? Simulan na natin. Number 1, safe ka sa akin. Tatlong salita lang, simple, tahimik, pero may bigat. At kung galing ito sa isang lalaking may dangal, may respeto, at may paninindigan para sa isang babae, ang linyang ito para itong pahinga. Isipin mo, maraming babae ngayon ang pagod na. Pagod sa mga lalaking puro salita pero kulang sa gawa. Pagod sa mga pangakong maganda lang sa simula, pero unti-unting nagiging pressure, control at manipulasyon. Kaya kapag sinabi mong safe ka sa akin, hindi ito tungkol sa pagiging pasweet. Hindi rin ito tungkol sa pagiging knight in shining armor. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng espasyo kung saan pwede siyang maging totoo kahit hindi siya laging okay, kahit may trauma pa siyang hindi niya maipaliwanag, kahit hindi pa siya buo. Kapag sinabi mong safe ka sa akin, sinasabi mong, una, hindi mo kailangang magpanggap para lang magustuhan kita. Pangalawa, hindi mo kailangang i-perfect lahat para lang manatili ako.
Pangatlo, hindi kita huhusgahan sa mga sugat mong pilit mong tinatakpan. At para masabing totoo ito, kailangan mong ipakita na kaya mong maging kalmado kahit magulo siya. Kaya mong makinig kahit hindi mo siya maintindihan agad, at kaya mong tumanggap ng damdamin, hindi lang katawan. Ito ang klase ng lalaki na bihira ngayon. Yung hindi lang marunong magsabi ng safe ka sa akin, kundi kayang gawin itong totoo sa mga mata niya, sa galaw niya, sa presensya niya. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Tungkol ito sa intensyon, sa self-awareness at sa kakayahang hindi masindak sa lalim ng isang babae. Kaya kung bibigkasin mo ang linyang ito, siguraduhin mong kaya mong panindigan dahil hindi lang ito pangligaw. Ito'y pang-koneksyon, pang-emotional maturity at pang-relasyon na may direksyon. Number 2, hindi kita pipilitin. Pakinggan mong mabuti. Sa panahon ngayon, sanay na ang maraming babae sa mga lalaking hindi marunong makinig. Sanay na silang pinipilit, kinukulit, minamadali sa damdamin, sa desisyon, sa relasyon. Para bang ang konsepto ng oras ay nakakalimutan ng karamihan at laging may pressure na dapat ngayon na. Kaya kapag sinabi mong hindi kita pipilitin, para kang isang hangin na kalmado sa gitna ng bagyo. Hindi ka nagmamadali, hindi ka nagmamakaawa, hindi ka natatakot kung may distansya man. Dahil alam mo na ang tunay na koneksyon ay hindi isinisiksik, ito'y hinahayaan, pinupunla at hinog sa panahon. Ang mga salitang ito ay hindi para lang sa kanya. Ito rin ay pagpapakita ng disiplina sa sarili. Kaya mong maghintay, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil may respeto ka, hindi lang sa nararamdaman niya, kundi sa sarili mong dignidad. Sinasabi mong, alam ko kung anong gusto ko, pero kaya kong hintayin ang tamang panahon. Gusto kitang makilala pero hindi ko kailangang ipilit ang sarili ko sa buhay mo. Gusto kong bumuo ng koneksyon pero hindi sa paraang magiging bigat ako sa'yo. At sa dami ng lalaking nagmamadaling makuha ang o, minsan ang pinakakaibang lalaki ay yung marunong magsabi ng okay lang, okay lang kung hindi pa siya ready, okay lang kung kailangan niya muna ng space, okay lang kung ngayon ay hindi pa siya sigurado. Bakit? Kasi ang lalaking marunong maghintay ay lalaking marunong magpahalaga. Hindi ka takot sa delay, hindi ka takot sa uncertainty, at lalong hindi mo tinatambakan ng pressure ang isang taong mas kailangan pang hilumin ang sarili niya. At ang totoo, kapag sinabi mong hindi kita pipilitin, ang babae mas lalong lumalapit dahil doon niya makikita kung gaano ka kakaiba. Hindi ka takot mawalan dahil ang hinahanap mo ay hindi lang babae, kundi koneksyon na totoo, hindi larong damdamin. At sa salitang iyon mararamdaman niyang pwede siyang magpakatotoo, na sa bawat hindi pa, hindi mo siya lalayuan, pero hindi mo rin siya kakabig.
Tunay na lalaki ang marunong rumespeto sa hindi pa. Kaya sa susunod na maramdaman mong parang may pader pa, na parang hindi pa siya handa, huwag mo siyang hatakin, huwag mong sirain ang rhythm niya. Tumingin ka sa kanya, marahan, at sabihin, "Hindi kita pipilitin." At sa simpleng pananalitang yon, mararamdaman niya na sa wakas may nakakaintindi sa kanya at hindi siya kailangang maging handa agad para lang piliin. Number 3. Ayos lang kahit hindi ka okay ngayon. Tahimik siya. Tahimik. Pero alam mong may bumabagabag sa kanya. Hindi siya kasing sigla ng dati. Hindi siya madaldal gaya ng normal. At sa mga mata niya, may bitbit siyang pagod na hindi niya kayang ilabas. At bilang lalaki, natural ang instinct mo na gusto mo siyang pasayahin. Gusto mong ayusin agad ang nararamdaman niya. Gusto mong ibalik yung dati niyang sigla. Pero minsan, ang pinakamakabuluhang pwedeng mong sabihin ay ito: "Ayos lang kahit hindi ka okay ngayon." Walang pressure, walang cheer up na pilit, walang "dapat masaya ka kasi andito ako." Walang invalidation ng bigat ng pinagdadaanan niya. Sa linyang ito, sinasabi mong, "Hindi mo kailangang maging perfect para manatili ako. Hindi mo kailangang ngumiti para lang maging katanggap-tanggap sa akin." Tanggap mo siya, hindi lang kapag madaldal siya at masayahin, kundi pati sa mga araw na tahimik siya at wala siyang ibang energy kundi ang simpleng pagpapakatotoo. Ito ang klase ng suporta na hindi sigaw, tahimik lang, buo, at sobrang bihira dahil karamihan sa tao, komportable lang sa mga taong masaya. Kapag hindi na magaan kausap, kapag may iniinda na, kapag may sakit na hindi maintindihan, doon sila umaatras. Kaya kapag sinabi mong, "Ayos lang kahit hindi ka okay ngayon," sinasabi mong, "Nandito ako, hindi para ayusin ka, kundi para samahan ka. Hindi kita pipilitin maging okay pero hindi rin kita iiwan." At sa puntong iyon, hindi ka lang nagiging lalaki sa paningin niya. Nagiging kanlungan ka, isang taong hindi takot sa emosyon, hindi takot sa kahinaan, at lalong hindi takot sa lalim ng koneksyon. Ang pagiging lalaki ay hindi laging pagiging fixer. Minsan, ang tunay na lakas ay yung marunong umupo sa tabi ng taong nasasaktan nang hindi kailangan ng solusyon kundi ng presensya. Kaya kung mararamdaman niya na tanggap mo siya, kahit hindi siya okay, hindi dahil naaawa ka, kundi dahil nirerespeto mo ang proseso niya, mas lalalim ang tiwala niya sa'yo. Hindi dahil pinasaya mo siya, kundi dahil hindi mo siya iniwan nung malungkot siya. At minsan, yun lang talaga ang kailangan ng isang babae. Hindi tagapag-ayos, hindi tagapagligtas, kundi isang taong kayang magsabing, "Ayos lang, kahit hindi ka okay ngayon, at dito lang ako."
Number 4, pwede mo akong sabihan kahit masakit. Tahimik siya, pero alam mong may gustong sabihin, ramdam mo, hindi siya komportable. May bigat sa dibdib niya na parang kinikimkim na lang, tinatago sa likod ng mga pilit ng ngiti. At alam mo, hindi siya ganyang katahimik dati. Bilang lalaki, may dalawang pwedeng reaksyon sa ganitong sitwasyon. Una, umiwas. Sabihin sa sarili mo, ayoko ng drama. Pangalawa, magtanong, makinig, at higit sa lahat, tumanggap. Karamihan, doon pumupunta sa una, dahil totoo mas madali ang umiwas, mas komportableng marinig ang mga bagay na kaaya-aya, papuri, kilig, pasasalamat. Pero ang tunay na koneksyon, hindi lumalalim sa tuwa lang. Lumalalim ito sa tapang ng parehong makinig at magsabi ng totoo. Kaya kung sasabihin mo ang mga salitang, pwede mo akong sabihan kahit masakit, hindi mo lang binibigyan ng pahintulot ang babae na magsalita. Binibigyan mo siya ng ligtas na espasyo para mailabas ang laman ng damdamin niya. Hindi mo siya ginagawang kaaway sa tuwing may masakit siyang isasambit. Ginagawa mo siyang partner, kausap, at higit sa lahat, tao. Dahil minsan, hindi siya galit, nasasaktan lang. Hindi siya suplada, natatakot lang na ulit-ulitin ang parehong sakit. At kung titibok man ang loob niya sa isang lalaki, yun ay yung lalaking hindi sumusupalpal sa katotohanan, kahit ito'y humihiwa sa ego. Ang babae, kapag naramdaman niyang pwede siyang magsabi ng totoo sa'yo, kahit hindi mo gusto ang maririnig mo, mas nararamdaman niyang may saysay ang presensya mo sa buhay niya. At ikaw bilang lalaki, doon mo ipapakita kung gaano ka talaga katatag, hindi sa pagsigaw, hindi sa pangungumbinsi, kundi sa simpleng pagtanggap. Sa panahong halos lahat ay mabilis mapikon, mabilis umatras, ikaw ang magiging kakaiba dahil pipiliin mong unawain, hindi lang para sa relasyon ninyong dalawa, kundi dahil alam mong mas pinipili ng tunay na lalaki ang paglago kaysa sa ginhawang panandalian. Ang linya na ito, pwede mo akong sabihan kahit masakit, ay hindi lang pakinggan mo ngayon, dapat bitbitin mo araw-araw. Bakit? Kasi ang totoong pag-ibig ay hindi lang lambing, hindi lang ganda, hindi lang kilig. Ang tunay na pagmamahal ay tapang. Tapang na marinig kung saan ka nagkulang. Tapang na tanggapin kung saan ka nasaktan. At tapang na manatili kahit masakit ang narinig mo dahil mas mahalaga sa iyo ang katotohanan kaysa sa pride mo. At sa huli, di mo kailangang maging perpekto. Pero kung kaya mong maging tao na handang makinig, tao na hindi natatakot sa damdamin ng iba, at tao na marunong tumanggap kahit masakit, maniwala ka doon ka niya mas makikilala at doon ka niya mas mamahalin.
Number 5. Gusto ko kung paano ka mag-isip. Hindi siya pinaka-sexy sa paningin ng lahat. Hindi siya yung babaeng makikita mong palaging nasa spotlight. Tahimik siya minsan, mapag-obserba, hindi palaging maingay sa social media. Pero sa tuwing kausap mo siya, parang may lalim, may bigat ang bawat salitang sinasabi niya. Hindi palaging perfect, hindi palaging confident, pero totoo. At habang mas nakikilala mo siya, mas napapaisip ka, grabe. Ang ganda ng utak nitong babae, at doon mo ibinubulong o marahang sinasabi sa kanya, gusto ko kung paano ka mag-isip. Hindi ito tipikal na papuri. Hindi ito ang ganda mo o ang sexy mo. Bagamat totoo rin yun, ang linyang ito ay may kakaibang tama. Bakit? Dahil sa isang mundong ang laging inuuna ay panlabas, konti lang ang taong napapansin ng panloob. Konti lang ang nagsasabi na ang utak ng isang babae ay kahanga-hanga. Ang pananaw niya sa buhay, ang mga tanong niya, ang paraan niya ng pag-handle ng emosyon ay isang bagay na nakaka-attract at higit sa lahat, nirerespeto. Kapag sinabi mong, gusto ko kung paano ka mag-isip, hindi mo lang siya pinupuri, inaangat mo ang halaga niya. Pinaparamdam mong hindi lang siya katawan, hindi lang siya pang-post, hindi lang siya aliw sa gabi. Siya ay isang babae na may paninindigan, pananaw, at sariling mundong buo, kahit walang make-up, kahit walang filter. At tandaan mo, para sa isang babae, napakalaki ng impact ng marinig na na-appreciate siya bilang isang buo. Hindi lang para sa pisikal, kundi sa spiritual, emotional, at mental aspects niya. Kapag sinasabi mo ito, sinasabi mo ring, nakikinig ako sa iyo. Iniintindi ko ang mga sinasabi mo, hindi lang dahil gusto kitang pasayahin, kundi dahil interesado ako sa kung paano ka tumingin sa mundo. Mahalaga sa akin ang perspective mo, hindi dahil gusto ko ng validation, kundi dahil pinapahalagahan ko ang talino mong hindi nagpapabida. Sa salitang ito, nagiging malinaw na ikaw ay hindi ordinaryong lalaki. Ikaw ay hindi lang naghahanap ng karelasyon, naghahanap ka ng partner sa pag-iisip, sa pag-unawa at sa paglago. At kung tatanungin mo ako, ano ba ang mas nakakabighani sa isang babae? Ang sabihing, ang ganda mo, o ang sabihing, ang ganda ng isip mo. Gusto ko kung paano ka mag-isip. Ang una, madali, madaling sabihin ng kahit sino. Pero ang pangalawa, mas malalim, mas bihira, at mas totoo. Kaya kung nararamdaman mo ito, sabihin mo, hindi para magpa-impress, hindi para makuha ang loob niya, kundi para iparamdam sa kanya na totoo ang respeto mo, hindi lang sa panlabas niyang anyo kundi sa loob ng katahimikan ng isip niya.
Number 6, hindi kailangang maging perfect. Sa panahon ngayon, sobrang taas ng standards na inilalagay ng lipunan, hindi lang sa mga babae, kundi pati na rin sa mga lalaki. Mga inaasahang maging flawless, laging presentable, palaging positibo, laging on, laging kaya. Pero alam mo ba, sa kabila ng lahat ng iyon, ang katotohanan ay walang taong perfect. Hindi perfect ang babae, hindi perfect ang lalaki, at hindi perfect ang kahit anong relasyon. Maraming babae ang naghihirap sa takot na ito. Ang takot na hindi sapat, na kulang, na di tanggap kapag nagkamali o nagpakita ng kahinaan. Dahil sa mga maling inaasahan, madalas nilang pilitin ang sarili na maging isang imahe, isang bersyon ng sarili nila na hindi talaga totoo. At kapag sinabi mo sa kanya, hindi kailangang maging perfect, ang linyang ito ay isang napakalaking regalo. Hindi ito paumanhin para sa mga pagkukulang niya, kundi isang paalala na tinatanggap kita ng buong puso, kasama ang lahat ng imperfections mo. Hindi kita hahatulan kapag nagkamali ka o nanghina. Hindi ko kailangan ng taong flawless, kailangan ko ang tunay na ikaw. Hindi biro yan, dahil para sa isang babae, ang madalas niyang marinig ay kung paano siya dapat magbago, mag-adjust o magpanggap. Pero kapag narinig niya ito sa iyo, isang lalaking hindi naghahanap ng perpekto, isang lalaking marunong tumanggap, magiging panibagong simula iyon. Doon niya mararamdaman ang tunay na kalayaan, kalayaan na maging totoo, kalayaan na magkamali, kalayaan na magbago. Hindi mo lang siya binibigyan ng pahintulot na maging tao, binibigyan mo rin siya ng lakas na bumangon tuwing siya'y nadadapa. Ang lalaking kayang magsabi ng hindi kailangang maging perfect ay lalaking may malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng paglago. Alam niyang hindi perfect ang bawat araw, hindi perfect ang bawat desisyon, at hindi perfect ang bawat hakbang. Pero ang mahalaga ay ang patuloy na pagsusumikap, hindi dahil may panggigipit, kundi dahil may pagmamahal at respeto. Sa linya ring ito, sinasabi mo rin sa sarili mo, hindi ko kailangang maging perpekto para mahalin at tanggapin. Kaya't kapag sinabi mo ito, nagiging bukas ang pinto ng tunay na relasyon, isang relasyon na hindi nakatayo sa ilusyon ng pagkakaperpekto, kundi sa matibay na pundasyon ng katotohanan, pagtanggap at pagmamahal.
Number 7, andito ako kahit kailan mo kailangan. Sa buhay, hindi lahat ng araw ay magaan. May mga sandali ng saya, tawa, at pag-asa. Pero may mga araw din na mabigat, tahimik, at puno ng pagdududa. Maraming tao ang nagsasabi ng nandito lang ako, pero paano kung sa oras na kailangan mo talaga ng kasama, ang mga salitang iyon ay nauuwi sa katahimikan? Paano kung sa oras ng problema, ang dating matatag na tao ay bigla na lang naglaho? Ang salitang, andito ako, kahit kailan mo kailangan, ay isang napakalaking pangako. Hindi ito basta-basta sinasabi para lang mapaligaya ang tainga ng isang tao. Ito ay isang matibay na haligi ng katapatan, isang matibay na pundasyon ng presensya. Kapag sinabi mo ito sa isang babae, sinabi mo na hindi ka lang lalaking nariyan sa mga madaling araw na may saya o sa mga araw na laging magaan ang usapan. Sinasabi mo rin na ikaw ay magiging kanyang sandalan kapag bumagsak ang mundo niya. Kapag siya ay nahihirapan, nalulumbay o nag-iisa, kapag siya ay nagtataka kung paano lalaban sa mga unos ng buhay. Sinabi mo sa kanya, hindi kita iiwan sa mga sandaling iyon. Hindi mo kailangang magdusa ng mag-isa. Hindi kita hahayaang mapagod mag-isa sa laban dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi lang nasa salita, nasa gawa ito, nasa presensya, nasa pagiging tapat kahit sa oras ng kahinaan. At ang lalaking nagsasabing, andito ako, kahit kailan mo kailangan ay lalaking may tapang at puso. Hindi siya takot sa responsibilidad. Hindi siya natatakot makita ang kahinaan ng taong mahal niya. Ito ay isang pahayag ng walang kondisyon na pagmamahal, isang pagyakap sa lahat ng aspeto ng pagkatao niya, sa magaganda at sa hindi ganoon kaganda. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi lang naaalala kapag maganda ang panahon, kung gusto mong maging lalaking tunay na malapit sa puso niya, simulan mo sa linya na ito. Andito ako kahit kailan mo kailangan, at gawin mo itong totoo sa bawat araw ng buhay mo. Sa bawat oras na siya'y may problema, sa bawat gabi na siya'y nangangailangan ng kausap, at sa bawat sandaling gusto niyang huminga ng malaya. Doon ka magiging kakaiba. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil hindi mo siya iiwan kahit sa pinakamadilim niyang gabi. Number 8, pwede akong maging totoo sa'yo. Sa isang mundong puno ng mga pekeng ngiti at palabas, kung saan marami ang natatakot ipakita ang tunay nilang sarili, isang linya na simple lang pero may dalang bigat at tapang ang pumapaimbulog. Pwede akong maging totoo sa'yo. Hindi ito basta pang-akit o panliligaw lang. Ito ay isang panata, isang pangakong hindi mo itatago sa kanya ang lahat ng bahagi ng sarili mo, ang mga kahinaan, ang mga takot, ang mga pangarap, at pati na ang mga pagkukulang mo.
Sa relasyon, madalas tayong natatakot maging ganap na totoo dahil sa takot na baka hindi tayo maintindihan, mabigo o mapag-iwanan. Ngunit kapag sinabi mo ang linya na ito, sinusubukan mong buwagin ang pader na iyon. Pinapakita mo na handa kang buksan ang pinto ng puso mo nang walang pag-aalinlangan. Hindi mo siya nilalagay sa posisyon ng husga, kundi nilalagay mo siya sa posisyon ng kapwa-tao na maaaring tumanggap at unawain. Ito rin ay isang imbitasyon. Maging totoo tayo sa isa't isa. Walang tago, walang maskara, walang palusot, walang pagtakbo. Kapag sinabing, "Pwede akong maging totoo sa'yo," pinapakita mo ang lakas ng loob na harapin ang sarili mo at ang tapang na ipakita iyon sa taong mahal mo. Hindi madali ito. Kailangan ng tapang at paninindigan. Kailangan mong maging vulnerable kahit na alam mong maaaring masaktan ka. Ngunit sa pagiging totoo, doon nagsisimula ang tunay na koneksyon. Sa bawat araw na magiging bukas ka sa kanya, mas lalo kang magiging matatag, hindi dahil perpekto ka, kundi dahil natutunan mong mahalin ang sarili mo kahit may kahinaan. At ang babae, kapag naramdaman niya ito, mas nagiging malalim ang tiwala niya. Hindi lang siya basta nakikipagrelasyon sa isang lalaki, kundi sa isang taong tunay at tapat. Sa mundo na puno ng pagkukunwari, ang lalaking nagsasabing, "Pwede akong maging totoo sa'yo," ay lalaking bihira at isang kayamanang dapat pangalagaan, kaya huwag matakot maging totoo. Sa pagiging totoo mo, hindi lang ikaw ang magiging masaya, kundi pati ang babae na kakapitan mo sa bawat hakbang ng buhay. Number 9. Hindi kita hahayaan na mag-isa ka. Sa mundong puno ng ingay at mabilis na takbo, madaling makalimutan ng isang tao kung gaano kahalaga ang presensya ng isang tunay na kasama. Marami ang nagsasabing, "Andito lang ako." Pero ang totoo, kakaunti lang ang lalaking may lakas ng loob at puso na talagang hindi magpapabaya, lalong hindi iiwanan ang taong mahal nila sa oras ng pangangailangan. At dito pumapasok ang linya na ito. Hindi kita hahayaan na mag-isa ka. Hindi ito basta pangako na madalas lang sabihin sa mga pagkakataong madali at maganda ang lahat. Ito ay isang pangakong nagmumula sa malalim na commitment. Isang panata na kahit anong mangyari, kahit gaano man kahirap, mananatili kang kasama niya sa bawat laban ng buhay. Sa mga panahon ng pagkalito, pagkabigo at kalungkutan, kapag tila ang buong mundo ay nagpapabigat sa kanyang dibdib, narito ka hindi lang bilang kasabay sa saya, kundi bilang matibay na sandigan sa dilim. Kapag sinabi mo ito, pinaparamdam mo sa kanya na hindi mo kailangang harapin ang lahat ng mag-isa. Hindi kita iiwan sa oras ng iyong kahinaan. Kahit anong mangyari, lalaban tayo ng magkasama.
Hindi ito pangakong madaling sabihin at mas mahirap gawin. Ngunit sa lalaking kayang magpakatotoo, ang linya na ito ay nagsisilbing ilaw na naggagabay sa madilim na landas. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi lang tungkol sa mga magagandang araw. Hindi lang tungkol sa kilig at saya, ito ay tungkol sa pagiging matatag, matiyaga at tapat kapag ang mga unos ng buhay ang dumating. Ang lalaking may tapang na sabihing, "Hindi kita hahayaan na mag-isa ka," ay lalaking handang iwan ang sariling ego sa likod, lalaking handang magsakripisyo, at lalaking tunay na nakikinig sa sinasabi ng puso ng kanyang minamahal. Sa bawat araw na gagamitin mo ang linyang ito, ipapakita mo, hindi lang sa salita, kundi sa gawa, ang kahalagahan ng presensya, pagkalinga at walang hanggang suporta. At sa puntong iyon, magiging higit pa kayo sa magkasintahan, magiging tunay na magkaibigan, magkasangga at magkapuso. Number 10. Pipiliin kita araw-araw. Sa dami ng mga bagay na pwedeng magbago, mga tao, damdamin, pangyayari, ang pinakahirap gawin ay ang maging matatag sa pagpili. Hindi madali ang sabihin ito, hindi basta pang-ibig lang ito, hindi ito para sa sandaling kilig o hype. Ang ibig sabihin ng pipiliin kita araw-araw ay isang pangakong hindi lang basta salita. Ito ay isang commitment ng puso at isipan, ipinapahayag mo na kahit anong pagsubok, kahit anong pagbabago, kahit may pagod, may sama ng loob, may pagsubok sa tiwala, sa kabila ng lahat ng iyon, ikaw ay mananatili. Hindi lang sa mga magagandang araw, hindi lang kapag madali ang lahat, kundi sa araw na gusto mo nang sumuko, sa araw na mahirap magmahal, sa araw na iniisip mong wala na ito. Ito ang uri ng lalaki na hindi natatakot sa lalim ng koneksyon, na hindi nag-aaway sa takot, na hindi tumatakas sa responsibilidad. Kapag sinabi mo sa isang babae, "Pipiliin kita, araw-araw," sinabi mo na hindi siya isang pagpipilian lang sa dami ng iba, kundi siya ang pinili mong ipaglaban, pahalagahan, at mahalin ng totoo. Ito ang pangako na kahit may layo man sa pagitan ninyo, kahit may mga pagsubok sa buhay, ang puso mo ay laging bumabalik sa kanya. Marami ang natatakot magsabi nito dahil nangangahulugan ito ng tapang, ng pagiging tapat sa sarili, at sa pangako na hindi basta-basta basta iiwan ang isang tao. At kung totoo ang linya mo, hindi lang siya magiging bahagi ng buhay mo, magiging dahilan ka ng kanyang lakas at pag-asa. Dahil sa huli, ang pinakamahalagang bagay na pwedeng sabihin sa isang babae ay hindi yung magagandang salita lang, kundi yung pangakong pipiliin mo siya araw-araw kahit ano pa ang mangyari.
Alam mo, sa lahat ng 6, 7, o kahit 10 simpleng salita na ibinahagi ko sa iyo, isang bagay ang pinakaimportante, ang pagiging totoo, ang tapang magmahal ng buong puso, at ang presensya sa bawat laban ng buhay. Hindi madali ang magmahal ng ganito. Pero kapag ginawa mo, siguradong mararamdaman ng babae na iba ka sa lahat ng nakilala niya. Hindi lang ito mga linya na pwedeng sabihin sa isang saglit lang, kundi mga pangakong dapat mong bitbitin araw-araw, pangakong magpapalalim ng inyong koneksyon at magpapalakas ng inyong samahan. Kung gusto mo pang matutunan kung paano maging lalaking may puso at integridad, kung paano magtaguyod ng tunay na relasyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like ang video na ito, at i-share sa mga kaibigan mo na gusto ring mag-grow at maging mas malakas sa pag-ibig. Kasama mo ako sa journey na ito upang tulungan kang maging best version ng sarili mo. Maraming salamat sa panonood, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord po lahat ang papuri.